Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. So ang pag-usapan natin ngayon is about paano ang healing process sa pamagitan ng pagpa-fasting. Fasting, ibig sabihin sa Tagalog, pag-aayuno. O sa Bisaya pa ay puasa or extended na walang laman ang ating tiyan. So may dalawang uri ng fasting, yung tinatawag na wet fasting, walang laman yung tiyan maliban lang sa tubig, no? And yung dry fasting na wala talagang laman yung tiyan, even tubig. So pwede din naman yun. Depende na lang sa preference ng bawat isa na nagpa-fasting. Kung sino pang hindi nakakilala sa akin, ako po pala si Neven Canitan, isang army officer at advocate sa physical fitness, health and wellness, lalong-lalo na sa no rice, low carbohydrates lifestyle, and of course, isang lumad na Cebuano. So before I proceed, let me share konting kwento regarding sa fasting. Noong unang panahon kasi ay na-observe ko sa edad ko ngayon na magpo-40s na, yung kapanahunan na uso pa yung puasa in Bisaya. So yung Bisaya, yung sa atin kasi yung mga ninuno natin ay usong-uso yan, yung mga pagpuasa. Kaya yung panahon na yon ay ginaingon nga karaang tao or mga banggiitang tao ay pumupunta pa yan sa mga yungib or sa mga langob, sa mga cave, para doon mag-focus sila sa kanilang ginagawa sa pagdadasal, and of course wala silang kinakain doon. Focus sila sa fasting. So kung ating balik-balikan, yung mga ninuno natin ay mas mataas yung lifespan nila or yung longevity ng buhay as compare ngayon. So siguro isa na rin yon yung lifestyle natin, pagkain at saka yung mga ginagawa natin. At ang isa sa ngayon, parang tanggap na natin na mas umikli yung buhay natin. At tanggap na rin natin na pagdating ng senior citizen ay mag-take na talaga tayo ng mga maintenance medicine. No, karamihan yan. At na-observe ko na rin sa ating mga magulang, sa ating mga senior citizen ngayon, na parang okay na lang sa kanila na may mga maintenance medicine. Napakasaklap na isipin bakit nagkaganon, no? Even though nandito na naman tayo sa Industrial Revolution at saka Agricultural Revolution, which is yung pagkain natin is readily available, abundance talaga. Yun ay isa sa mga nagiging challenges natin ngayon, yung mga sakit na parang tanggap na natin na pag mapunta tayo dyan ay talagang dadaanan natin yung mga lifestyle diseases at saka yung mga chronic pa, no? Yung masaklap mo yung mga chronic diseases like diabetes, yung pagtaas ng ating blood pressure, alta presyon, at saka yung iba pang mga sakit.
Pinakakaraniwan daw na sanhi ng CKD ang diabetes at hypertension. Karamihan daw ay walang sintomas, lalo na kapag nagsisimula pa lang ang sakit. At kung malala na ang CKD, kadalasan kailangan ng sumailalim sa dialysis, transplant o di kaya'y humantong sa pagkamatay.
Buti na lang sa technology natin ngayon sa internet, nagkalat yung mga information. May mapili pa tayo na mga information na pwede nating i-consider. Tulad na rin itong low carb and fasting. So, laking tulong ito. Pwede palang magkaroon ng ma-reverse yung mga sakit na mga chronic diseases or pwedeng mawala yung mga maintenance medicine kung gagawin natin sa tama. Ang challenge doon, kung paano natin hikayatin yung sarili natin. Paano natin bigyan ng kunting sakripisyo yung sarili natin, lalong-lalong na sa pagkain ng kanin at saka yung mga matatamis na pagkain. Yun lang din yung challenge doon. But anyway, yung benefits naman is makakatulong sa atin, no? Lalong-lalo na tayong mga inaasahan sa ating pamilya na naghanap buhay.
So, sobrang believe ako with those people na tinataguyod nila yung pamilya nila.
Sabi ko nga sa mga estudyante ko, yung bread na nakahain sa'yo, intake mo na lang, kakainin mo na lang, isipin mo pa na kailangan mo bang iuwi yun. So,
Hindi yung mabigat yung pagiging breadwinner. Mabigat yung parang, papano ako?
It's weird because a lot of people don't understand how it feels to be like a breadwinner.
In my part naman, sinubukan kong i-experience yung mga natutunan natin sa internet like social media na yung sinasabi nga no rice, low carbohydrates lifestyle. Almost 3 years na ako ngayon, no? For information sa iba na hindi pa nakakaalam, almost 3 years na akong nag-no rice at maganda yung experience ko. At saka laking pagkakaiba yung naramdaman ko dati nung high carb pa ako, nung kumakain pa ako ng rice, at sa ngayon na hindi na kumakain ng rice at saka matatamis. Ayun, malaking bawas sa timbang. Then, tested ko rin yun kahapon, no? Yung sa fasting. Kasi dito sa amin, ay mayroon kaming sports feast in connection sa celebration namin sa anniversary ng aming unit sa Army Leadership Development and Education Center ay may 3 days na sports feast. Din kahapon yung championship ng football at saka basketball. So, Ang nangyari, kami yung lumalaban ng championship sa football at saka sa basketball. So ginaganap yun umaga, no? Yung dalawa. 5:30 yung football, then 9 o'clock yung basketball. So tuloy-tuloy yun. Inobserve ko kung kaya ba sa katawan kasi during that time, nagpa-fasting ako, wala akong kain, walang agahan. Then subukan ko nga kung may energy pa ba na maglaro ng football. So nung sa football, okay naman, ano pa rin, maano pa rin yung energy kahit walang laman yung tiyan. Fortunately, nanalo kami, no, sa football.
Shoot na naman yan!
Then, pagka 9 o'clock, wala pa rin kain, hindi pa rin ako kumakain at gusto kong subukan yung fasting. Naglaro kami ng basketball, same pa rin yung energy level ko. Again, fortunately, nanalo na naman kami. Sa dalawang ball games na yon ay naging champion, di ba? Okay ba yon? Yun, isa sa mga pinatunayan ng fasting na hindi pala kung wala tayong kinakain for that period ay pwede pa rin palang ma-maintain at pwede pang tataas yung energy level natin based on my experience kahapon sa laro. Proceed tayo sa ating topic ngayong araw na ito, yung healing process. Kasi sinasabi nga nila na pwede tayong, yung mga sakit natin ay pwedeng ma-reverse, pwedeng magkaroon ng, sa Bisaya pa, maayo kung i-experience natin ang pagpa-fasting or yung low carb lifestyle natin. Paano magkaroon ng healing process ang ating katawan sa pamamagitan ng fasting? So mayroon akong 5 paraan para ma-share din sa inyo, no, yung konting napag-aralan natin at na-research natin for you to consider. Unang-una is magkaroon ng cellular repair and regeneration ang ating katawan during that time na nagpa-fasting tayo. Yung fasting kasi, magti-trigger yan ng autophagy. So, ibig sabihin yung natural process ng ating katawan, gagamit siya ng energy na nanggagaling sa mga basura or mga damaged cells. So, i-convert niya kasi di ba walang laman yung tiyan niya, so naghahanap siya ng stored energy. Mag-create ito ng bagong cells. Pag maayos yung ma-cleanse yung mga damaged cells natin ay so mag-regenerate. Naalala ko kasi di ba sabi nila yung mga stem cells, yung mga mayayaman ay nagpaturok ng stem cells para Mabago ulit yung cells nila. Pwede nating mai-connect ito, no? Yung pag-experience natin ng fasting pala. At na-discuss din ito ng ibang mga advocates natin like Doc Rojo.
And that is no longer natural for our body to be in harvest season the whole time. Kasi nga, sanay yung katawan natin na merong mga panahon na non-harvest season o yung mga panahon na fasting season. And that is why kapag parati tayong kumakain lang ng kumakain, we've never heard of fasting. Alam lang natin yung fasting is pag-aayuno lang during Holy Week. But other times of the year, we no longer fast. We always have food around. Ina-avoid natin yung mga panahon na nagugutom tayo. Hindi natin binibigyan ng pagkakataon yung sarili natin na ma-experience yung non-harvest season. So ano yung nangyayari? So yung nangyayari actually, all of your cells, kahit old cells na sila, kahit dysfunctional cells na sila, they are still there. Nagkakaroon pa rin sila ng build up dyan. So kahit hindi na sila ganun ka-effective, kahit pagod na pagod na sila, but since pinapalagay mo nga na iyong sarili ay on abundant state, so yung mga reserved na stem cells left untouched, hindi sila na-activate. Just like how we give blood kapag tayo ay nagdo-donate ng blood is said to be healthy. That is the reason why. Because kapag nag-donate tayo ng blood, we actually remove some of our blood and we are providing signal sa ating bone marrow to produce new blood. Kasi nga, merong nawala.
Sa atin pala, within ourselves, pwede pala tayong mag-generate ng new cells, no? Through fasting. Next, kung paano yung healing process natin sa ating katawan sa pamamagitan ng fasting o pag-aayuno sa Tagalog pa, puasa sa Bisaya, ay ang inflammation reduction. Inflammation is yung pamamaga o paghubag within our body. For example dyan is yung mga gouty arthritis. Pwede na rin i-consider natin yung tagyawat or pimples sa ating mukha, no? So, isa sa mga pamamaga yan or inflammation, result ng inflammation sa ating katawan. Dahil sa inflammation na yan, so mabati na to ang sakit, no? Halimbawa, yung mga cancer cells, pwede na rin yan makonsider na pamamaga sa ating katawan na nagiging bugon or nagiging mas. Ang healing process ay ma-reduce yung mga pamamaga or paghubag sa ato ang lawas, lalo na sa mga internal organ natin. Okay? So let's proceed sa pangatlong paraan sa healing process ng ating katawan during our fasting. Pwedeng mabalance yung hormones natin. So yung hormones kasi natin, pag during nagpa-fasting tayo ay ang ating katawan ay makapag-adjust na ma-optimize yung energy usage ng ating katawan. So this leads to insulin sensitivity. So mabalance yung hormones natin, ma-enhance yung fats burning o pagtunaw ng ating taba. So ibig sabihin, maghahanap yung katawan natin kasi very unique talaga yung katawan natin. Pag wala na siyang kinakain, maghahanap siya within our body. Totoo talaga yung sinasabi nilang intermittent fasting ay makapagpababa ng ating timbang. Kasi sinusunog niya at ginagamit niya yung mga stored na mga, lalong-lalo na yung fats na gagamitin para maging source of energy. Okay? And no wonder talagang papayat pag magpa-fasting tayo. Kasi ang nakapagpataba na naman natin is yung fats eh. Sa tiyan natin, matunaw yung taba, maiwan yung abs, malilitaw na yung muscle sa ating tiyan at six-pack. So let's proceed sa pang-apat, kung paano yung healing process ng ating katawan sa pamamagitan ng pagfa-fasting. Enhance daw ng ating katawan yung mental clarity. So dahil nga hindi nakafocus doon sa digestion ng ating katawan ay, example lang nito, no, nag-share si Doc Rojo, isang advocate ng low carb din, low carb doctor. May mga exam siyang piniprepare ay nagpa-fasting siya, long fasting yung ginagawa niya. Lalo na mga board exams, may mga board exams siya na dati. Ang ginagawa niya ay naglo-long fasting, nag-fasting siya. Then next, panglima, kung paano yung healing process natin ng ating katawan sa pamamagitan ng pagpa-fasting ay i-boost yung immune system natin. Yung fasting kasi ay magpupromote din ng pag-produce ng white cells na mag-produce yung, di ba, mag-regenerate yung cells natin. Isa sa ipoproduce niya is yung white cells. And it also reduce oxidative stress ay yung imbalance ng free radicals at saka yung antioxidant. Yung free radicals, yung mga pagkasira ng ating cells, at saka yung antioxidant, yung pag-repair, no? Yung mga pag-repair ng mga cells natin. So, imbalance yon. Yun, mag-result yan sa imbalance ng ating cells, which Ang tawag niyan ay oxidative stress. So, ibig sabihin, pag yung immune system natin ay hindi na ganon kalakas. At kung may mga bakterya at saka virus na dadapo sa ating katawan ay mas damdamin na kaagad natin. At ang experience ko rin dito, i-share ko lang yung experience dito sa journey ko. Yung dati kasi, almost siguro, malayo na yung 6 months, 3 months to 6 months, pag may mga virus na dadapo. Ubo at saka sipon, nandyan talaga yan. At saka yung ubo at sipon dati during that time na high carbohydrates lifestyle pa ako, nung kumakain pa ako ng kanin, ay hindi mawala basta-basta. Kailangan ko talaga ng gamot na i-take bago siya mawala. Ngayon, nung nag no rice, low carbohydrates lifestyle na ako, may mga virus kong naramdaman papasok sa akin. Siyempre, maramdaman ko na sipunin ako. Pero malayo ng 2 days, wala pa akong gamot na tinitik niyan, ay mawala na, no? Hindi na siya ano eh. Tumutuloy, konting jogging ko na lang kasi isipin ko, joggingan ko na lang to. Mawala na. COVID-19, at sa awa ng Panginoon, hindi rin ako nag-positive doon. No? Kahit daming beses kami dumadaan dyan sa airport kasi dito kasi sa Tarlac, tuloy pa rin yung uwian namin kasi umuwi ako sa Mindanao. Siyempre, kailangan nating uwi sa pamilya natin eh. Nag-cross dyan sa Maynila at saka sa mga airports, mag-negative doon sa test, no? No, sa COVID test. At sa awa ng Panginoon, wala naman. So, isa sa patunay yun na lumakas din yung immune system natin. Usually, hindi na rin ako tumitik ng gamot or kung talagang matibay-tibay yung virus ay yung mga organic herbs na tinitik ko na kung hindi na talaga kaya kasi medyo matibay-tibay yung virus na dumapo. Pero hindi na tulad dati talaga na kailangan ng mga antibiotic. Profession, I want lang na i-share itong ganitong information kasi marami namang nagpatotoo nito, no? Nagtestimony na talagang tested siya, no? And gusto rin nating mabigyan ng information, lalong-lalo na tulad sa atin, no? Na yung sinasabi ko kanina na inaasahan ng ating pamilya dahil tayo nag-provide ng panggastos, no? Pagkain at saka ibang mga primary needs ay dapat tuloy yung kalusugan natin. Hindi tayo maabala dahil pumalya yung katawan natin dahil sa mga sakit o mga karamdaman. Lalong-lalo na yung mga sakit na alam natin na pwedeng maiwasan. Kung pwede, i-share niyo na rin doon sa mga mahal niyo sa buhay or mga kapamilya niyo na gusto niyo rin na magiging healthy din sila. Para din naman ay mahaba yung panahon natin na magsasama tayo sa ating mahal sa buhay, lalong-lalo na kung mayroon pa yung, nandyan pa yung mga magulang natin at mga kapatid. Sinasabi ko, disclaimer, ito ay general information lang at hindi ito substitute ng medical na gamot at lalong-lalo na ay yung pagpa-fasting ay may kanya-kanyang reaksyon yung katawan natin, may kanya-kanyang tayong tolerance sa ating katawan. So it's better din na i-consult natin sa ating doktor, lalong-lalo na yung may mga medical maintenance medicine, no? Dapat hindi natin ibaliwala yung pagpa-check up sa ating doktor kasi sila yung expert dyan. Pinag-aralan nila yan. Ilang itong advocacy natin sa Moalboal Cebu's Low Carb and Fasting Advocate, at sana ay marami tayo na advocate nitong no rice, low carbohydrates lifestyle. Pag ma-experience nyo yung no rice at makita nyo yung effect, ay sigurado ko sa inyo magiging advocate din kayo. Yun ang 100% na sigurado ko na talagang gusto nyo ring i-share, lalong-lalo na sa mga mahal nyo sa buhay talaga. Although may mga negative naman, hindi naman perfect yan. Tsaka tuloy-tuloy din naman yung pag-aaral natin in terms of our health. So sa ngayon, yun ang nakita ko. Baka naman may pagbabago in the future, but sa ngayon ito yung nakita ko na mas lamang sa mga lifestyle na experience ko. Yung YouTube channel natin ay tuloy pa rin yan, dahan-dahan. And hopefully, i-subscribe nyo yung YouTube channel natin at makatulong na mabigyan tayo ng high moral na tumataas yung nakakaalam sa ating advocacy. Sinasabi ko, si Mama, nag-start na rin ito ng no rice, magto 2 months na. And also, mayroon siyang inintroduce na kunting pagkakitaan kasi si Mama batikan na. O dalaga pa lang siya. Hanggang ngayon ako, magpo-40 na, ay survive pa rin yung tindahan niya sa amin. Kaya may online tindahan ni Mama Tadang Tadang's low carb essential. So, i-deliver lang namin kasi hindi pa na-open yung tindahan namin sa lungsod, sa merkado. So, hopefully magkaroon din tayo ng physical store doon. Yung mga tinitik ni Mama, dinidisplay na rin natin kasi si Mama nga nagsi-72 na, ay hindi na lahat makain niya through mga pagkain. So may mga supplements siya tulad ng magnesium, yung whey protein para ma-reinforce lang yung requirements niya, no? At saka mayroon din tayong parating na yung sa potassium na supplement.
So, sinasabi ko nga, itong ginagawa natin ay hiningi natin yung guidance ni Lord. Yung buhay natin ay hindi perfecto. May ups and down. Parang roller coaster daw yan. So, kung nandito tayo sa baba, laban lang tayo. At tuloy-tuloy yung buhay, maging positibo. Lahat ng hamon, kasi may hamon talaga eh. Lahat ng hamon ng ating buhay, kayang-kaya natin yan. Let's fight! Bye-bye! Thank you for watching.